Isang engineer ang nakatuklas ng lumang camcorder sa isang tulay na may masamang reputasyon at ang mga video sa loob nito ay naglalaman ng mga nakakakilabot na kwento ng isang dating caretaker. Habang pinapanood niya ang mga video, unti-unting lumalabas ang mga kababalaghan at mga anino na tila gumagalaw sa likod ng tagapagbantay. Sa kanyang pag-usisa, natagpuan niya ang isang lihim na silid sa ilalim ng tulay, kung saan siya ay hinarap ng isang demonyo na nag-aalok ng mga kasagutan kapalit ng kanyang kaluluwa. Ano ang kanyang gagawin sa harap ng ganitong nakakatakot na alok? Panoorin ang buong kwento at alamin kung paano niya hinarap ang mga lihim at panganib na bumabalot sa tulay na ito. Engineer po ako. Isa sa mga trabaho ko ay ang pag-inspect ng mga tulay. Tinitingnan ko kung may mga crack ba sa mga poste, kung may mga kalawang ba sa mga bakal, kung may mga bahagi ba na kailangan ng palitan, o kung may mga bahagi ba na hindi maayos ang pagkakagawa. Marami na akong na-inspect na tulay sa Pilipinas. Isa na doon yung tulay na may masamang reputasyon sa mga nakatira malapit doon. Sabi nila may nagpapakita raw doon na kung ano kapag gabi. May mga nawawala raw na tao doon at kung ano-ano pang mga kwento. Hindi ko na lang babanggitin kung anong tulay yon para hindi ako makasira sa reputasyon ng tulay na yon. Nung ako na ang nag-inspect sa tulay na yon, may napansin akong kakaiba sa pagitan ng mga girder. Isang lumang camcorder na puro alikabok, parang matagal nang nakatago at nakalimutan na. Dinala ko sa opisina yung camcorder. Inayos ko kasi hindi na siya gumagana. Nung gumana na, sinimulan kong panoorin yung mga video. Ang mga video ay kuha ng isang dating caretaker ng tulay. Nagre-record siya ng mga ginagawa niya sa gabi. Siguro ay para hindi siya antukin. Nakakatawa yung mga unang video. Nagkukwento siya ng mga bagay na kinatatakutan niya. Nagpapatawa siya, nagbibiro. May isang video na naglalakad siya sa tulay. Tapos may dumaan na sasakyan. Sabi niya, papatayin daw siya ng driver kapag nalaman na kinukunan niya yung sasakyan nito. Habang tumatagal, nagiging madilim na yung mga video. Yung mga kwento niya para bang lumalakas yung hangin sa paligid, tapos parang may mga aninong gumagalaw sa likod niya. Nakakakilabot talaga. Nagkukwento na siya ng mga nangyayaring kababalaghan sa tulay. May nagpaparamdam daw sa kanya. May mga boses na tumatawag sa pangalan niya. May mga anino na sumusunod sa kanya. May mga naglalakad na tao sa tulay kahit wala naman. May mga matang nakatingin sa kanya mula sa kadiliman.
Sabi niya may demonyo raw na nakatira sa ilalim ng tulay. May isang video na naglalakad siya sa tulay, tapos biglang napahinto. Sabi niya, nakita niya raw yung demonyo. Tapos tumakbo siya papunta doon sa demonyo. Nakita ko na may dalawang nagliliwanag na mata sa dulo ng tulay. Tumakbo rin yung tagapagbantay papunta doon sa demonyo. Tapos biglang nahulog yung camera. Tumakbo siguro siya at nadapa. Tumakbo ako sa tulay na yon. Hindi ko mapigilan yung curiosity ko. Hinanap ko yung nawawalang memory card ng camcorder. Kailangan kong malaman kung ano pa yung mga nangyari. Alam ko kung saan hahanapin, sa ilalim ng tulay. May sikreto akong alam tungkol sa tulay na yon. May maliit na silid sa ilalim ng tulay. Hindi yun alam ng karamihan. Pero ako, alam ko kung paano makarating doon. Marami ng taong nawawala sa tulay na yon. May hinala ako na yung silid na yon ang dahilan kung bakit nawawala yung mga tao. Pumunta ako doon. Nakita ko yung tagapagbantay. Isa na siya sa mga tortured spirits na nakulong doon. Sabi niya sa akin, tumakbo raw ako palabas. Huwag daw akong magpapakita sa demonyo. Huwag daw akong makikipag-usap sa demonyo. Huwag daw akong makikipag-deal sa demonyo. Huwag daw akong titingin sa mga mata ng demonyo. Tumakbo na sana ako palabas. Pero nakita ko yung demonyo. Yung mga mata niya, parang apoy na nagliliyab. At yung presensya niya, para bang biglang lumamig yung paligid. Nakakatakot talaga. Nakita ko yung memory card sa tabi niya. Sabi niya, sumama raw ako sa kanya. Ipapakita niya sa akin ang lahat ng gusto kong makita. Sasabihin niya sa akin ang lahat ng gusto kong malaman. Bibigyan niya ako ng lahat ng gusto ko. Basta sumama lang ako sa kanya. Tumakbo ako palabas, kinuha ko yung memory card. Tumakbo ako palabas at hindi na lumingon. Hindi ko na kayang i-inspect yung tulay na yon. Parang kahit saan ako tumingin, may nakikita akong anino. Hindi ko na kayang i-inspect ang kahit anong tulay. Parang may bumabalot na takot sa akin kahit saan ako magpunta. Dahil sa karanasan ko na yon, nagbago yung paningin ko sa mundo. Yung mga bagay na dati kong tinatawanan, ngayon kinatatakutan ko na. Parang lahat ng sulok, may nakatago na lihim. Dati, wala talaga akong pakialam sa mga nagpaparamdam. Para sa akin, kwento-kwento lang yon, mga pamahiin na walang basehan, pero ngayon, natatakot na ako sa kanila.
Sa kwentong ito, natutunan natin na ang pag-usisa sa mga lihim ay maaring magdala ng panganib at takot na hindi natin inaasahan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Tandaan, sa dilim ng gabi, baka may demonyo ring nag-aabang sa ilalim ng inyong tulay. Paalam at manatiling ligtas.